Ilang lugar sa Luzon ang isinailalim pa rin po sa Tropical Cyclone Wind Signal number three, two at one dahil sa Bagyong Goring. Base sa forecast track ng PAGASA, bukas posibleng dumaan malapit o maglandfall sa Batanes ang nasabing bagyo. May posibilidad rin muli itong lumakas bilang super typhoon bago lumabas ng ating Philippine Area of Responsibility bukas ng gabi o Huwebes ng umaga. Huling namataan ng PAGASA ang sentro nito sa may east of Aparri, Cagayan at taglay ang lakas ng hangin na one hundred fifty-five kilometers per hour at bugsong umaabot sa one hundred ninety kilometers per hour. Bukas naman, inaasang papasok naman ng ating Philippine Area of Responsibility ang bagyong papangalan ng Hana. Ayon sa PAGASA, isa itong tropical storm na may international name na Haikui. Ngayong araw, makakaranas pa rin po ng mga pag-ulan ang iba't ibang bahagi ng ating bansa. Epekto po yan ng hanging habagat na hinahatak o pinapalakas ng Bagyong Goring. Ayon sa PAGASA, umiiral ngayon ang habagat sa Central at Southern Luzon kasama ang Visayas at Mindanao. Signal number three nakataas pa rin sa the northeastern portion of Babuyan Islands. Signal number two sa Batanes, the rest of Babuyan Islands, and the extreme northern portion of mainland Cagayan. Habang signal number one sa the north, northern, northern and eastern portion of mainland Cagayan, the eastern portion of Isabela, the northern portion of Apayao, and the northern portion of Ilocos Norte. Kaya pinapayuhan ng ating mga kababayan na maging maingat at maging alerto po sa mga posibleng pagbaha at pagguho ng lupa at ugaliin na magdala palagi ng payong o kahit anumang panangga sa ulan sa tuwing lalabas ng ating mga